Ang tunggalian sa pagitan ng Israel at Palestine ay parang sugat na ayaw maghilom. Sa bawat dekada, tila mas lumalalim ang sugat na ito, na nag-iwan ng mga bakas ng pighati at galit sa magkabilang panig. Ito ay kwento ng dalawang grupo, parehong inaangkin ang isang lupain. Ang kanilang mga kasaysayan ay puno ng mga pangarap at trahedya na nagbubunga ng walang katapusang tunggalian. Malalim ang ugat ng tunggalian, halo-halo ang kasaysayan, relihiyon, at pagkakilanlan. Ang Jerusalem, isang sagradong lungsod para sa mga Hudyo, Kristiyano at Muslim, ay naging sentro ng kanilang mga alitan. Mahigit isang siglo nang nagiging larangan ng digmaan ang lupaing nasa pagitan ng Ilog Jordan at Dagat Mediterranean. Ang mga digmaang ito ay nagdulot ng malawakang pagkawasak at pagdurusa sa mga naninirahan dito. Ang Zionist movement na naghahangad ng lupang tinubuan para sa mga Hudyo ay nagkasalungat sa mga Arabeng naninirahan na doon. Ang kanilang mga layunin ay nagbanggaan, nagdulot ng mga tensyon at alitan. Nagkaroon ng mga digmaan, nagbago ang mga hangganan, at lumaki ang mga henerasyon sa gitna ng karahasan at kawalan ng tiwala. Ang bawat henerasyon ay nagmana ng mga sugat at alaala ng nakaraan. Ang digmaang Arab-Israeli noong isandaan siyamnapu't apatnapu't walo ay humantong sa pagkakatatag ng Estado ng Israel. Ang kaganapang ito ay nagdulot ng malaking pagbabago sa rehiyon. Ngunit, nagresulta rin ito sa paglikas ng daan-daang libong mga Palestino, na lumikha ng krisis ng mga refugee na nagpapatuloy hanggang ngayon. Ang kanilang mga kwento ay puno ng lungkot at pangarap ng pagbabalik. Ang mga sumunod na tunggalian noong isandaan siyamnapu't animnapu't pito at pagkatapos nito ay lalong nagpatibay sa kontrol ng Israel sa West Bank, Gaza Strip at East Jerusalem. Ang mga teritoryong ito ay naging sentro ng patuloy na alitan. Ang mga teritoryo ng Palestino, na dating inaasahang magiging bahagi ng isang malayang estado ng Palestino, ay nanatili sa ilalim ng pananakop ng Israel. Ang pangarap ng kalayaan ay nanatiling mailap. Ang Oslo Accords noong dekada nobenta ay nag-alok ng kaunting pag-asa para sa isang two-state solution. Ang mga sandaling ito ay nagbigay ng pag-asa sa marami, ngunit hindi nagtagal. Gayunpaman, ang proseso ng kapayapaan ay natigil dahil sa patuloy na karahasan at kawalan ng tiwala sa pagitan ng dalawang panig. Ang mga pangarap ng kapayapaan ay tila naglaho sa hangin. Lumawak ang mga pamayanan sa West Bank na lalong naghati-hati sa mga teritoryo ng Palestino. Ang mga bagong pamayanan ay nagdulot ng dagdag na tensyon at alitan. Ang Palestinian Authority, na itinatag bilang pansamantalang namamahalang katawan, ay nahirapang magpatupad ng kontrol. Ang kanilang mga pagsisikap ay madalas na nahaharap sa mga hamon at hadlang.
Ang pagkabigo ng Camp David Summit noong taong dalawang libo ay isang mahalagang pangyayari. Ang mga pag-uusap na ito ay nagbigay ng pag-asa, ngunit nauwi sa kabiguan. Sumiklab ang ikalawang intifada, isang panahon ng matinding karahasan na lalong nagpatigas sa mga posisyon. Ang mga sugat ng digmaan ay lalong lumalim. Ang pagtatayo ng harang ng Israel, bagamat nilalayon nitong magbigay ng seguridad, ay nagpalala sa paghihirap ng mga Palestino. Ang mga harang na ito ay naging simbolo ng kanilang pagkakahiwalay. Ang Gaza, na nasa ilalim ng kontrol ng Hamas mula noong dalawang libo't pito, ay naharap sa matinding blockade. Ang mga tao dito ay patuloy na nagdurusa sa gitna ng krisis pang-humanitarian. Ang panahon sa pagitan ng dalawang libo't dalawampu't apat at dalawang libo't dalawampu't lima ay nasaksihan ang isang mapanganib na paglala ng tunggalian sa pagitan ng Israel at Palestine. Ang mga pangyayaring ito ay nagdulot ng matinding pag-aalala hindi lamang sa mga direktang apektado, kundi pati na rin sa buong mundo. Inutusan ng Israeli Defense Minister na si Israel Katz, na kilala sa kanyang agresibong paninindigan, ang militar na sakupin ang mas maraming teritoryo sa Gaza Strip. Ang kanyang mga utos ay nagdulot ng mas matinding tensyon at nagpalala sa sitwasyon. Ang hakbang na ito, na kinondena ng pandaigdigang komunidad, ay lalong nagpaalab ng tensyon. Maraming bansa ang nagpahayag ng kanilang pagkabahala at nanawagan ng agarang pagtigil sa mga agresibong aksyon. Ang banta ni Katz na isama ang mga bahagi ng Gaza kung hindi palayain ng Hamas ang mga bihag na Israeli ay nagdulot ng pangamba sa buong mundo. Ang mga pahayag na ito ay nagdulot ng takot at pangamba sa mga mamamayan. Ang France, isang mahalagang bansang nagsisikap na lutasin ang tunggalian, ay nagpahayag ng matinding pagtutol sa mga aksyon ng Israel. Ang kanilang mga pahayag ay nagbigay diin sa pangangailangan ng kapayapaan at pagkakaisa. Naglabas ang United Nations ng mga agarang babala tungkol sa lumalalang sitwasyon ng humanitarian sa Gaza, na binibigyang diin ang matinding kakulangan ng pagkain, tubig, at mga pangunahing supply. Ang mga ulat na ito ay nagbigay ng malinaw na larawan ng hirap na dinaranas ng mga tao sa lugar. Malaki ang posibilidad ng isang ganap na krisis sa humanitarian. Ang mga refugee camps ay puno na ng mga tao at ang mga humanitarian aid distribution centers ay hirap na sa pagbigay ng tulong. Lalong naging pabago-bago ang sitwasyon sa lugar. Ang mga mamamayan ay patuloy na nabubuhay sa takot at kawalan ng katiyakan. Tumindi ang mga sagupaan sa pagitan ng mga puwersa ng Israel at mga militanteng Palestino na nagresulta sa mga nasawi sa magkabilang panig. Ang mga sugatang sibilyan ay dinala sa mga ospital na puno na rin mga biktima ng karahasan. Tila walang katapusan ang siklo ng karahasan na bumibihag sa mga ordinaryong tao.
Ang kanilang pang-araw-araw na buhay ay lubos na naapektuhan at ang kanilang kinabukasan ay puno ng kawalan ng katiyakan. Tila walang magawa ang pandaigdigang komunidad upang matigil ang pagdanak ng dugo. Ang mga lider ng iba't ibang bansa ay patuloy na nananawagan ng kapayapaan, ngunit tila walang konkretong aksyon ang nagagawa. Ang pag-asa para sa isang napagkasunduang solusyon ay tila mas malayo kaysa dati. Ang mga negosasyon para sa kapayapaan ay patuloy na nabibinbin at ang mga komentaryo sa balita ay puno ng pesimismo. Ang two-state solution, na dating mahalagang bahagi ng mga pagsisikap sa kapayapaan, ay tila lalong hindi na posible. Ang mga eksperto ay nagdududa na ito pa ang tamang solusyon sa kasalukuyang sitwasyon. Ang tunggalian, na dating limitado sa isang partikular na lugar, ay nanganganib na lumawak sa isang mas malaking rehiyonal na kaguluhan. Ang mga kalapit na rehiyon ay nagsisimula ng maapektuhan, at ang posibilidad ng mas malawak na digmaan ay nagiging mas malinaw. Ang Gaza, na dating isang maunlad na baybayin, ay naging simbolo na ng pagdurusa ng tao. Ang mga tao ng tunggalian at blockade ay ginawa itong isang kulungang walang rehas. Ang Gaza Strip, na tahanan ng mahigit dalawang milyong Palestino, ay paulit-ulit na sinalakay ng militar ng Israel, na nagresulta sa malawakang pagkasira at paglikas. Ang sitwasyon sa humanitarian ay maituturing na isang sakuna. Inilarawan ng United Nations ang Gaza na hindi na matitirhan dahil sa masamang kalagayan ng infrastruktura, ekonomiya, at sistema ng pangangalagang pangkalusugan nito. Ang blockade na ipinataw ng Israel at Egypt matapos ang pag-agaw ng Hamas noong dalawang libo't pito ay lubhang naghigpit sa daloy ng mga kalakal at tao papasok at palabas ng teritoryo. Ang mga pangunahing supply, kabilang ang pagkain, gamot, at gasolina ay lubhang kulang. Malapit nang bumagsak ang sistema ng pangangalagang pangkalusugan sa Gaza. Sobra-sobra ang dami ng tao sa mga ospital at kulang sa mga tauhan, at wala ang mga kinakailangang gamot at kagamitan. Lalong pinalala ng pandemya ng COVID nineteen ang sitwasyon na labis na nagpabigat sa mahinang sistema ng pangangalagang pangkalusugan. Dumarami ang mga malalang sakit at nananatiling nakababahala ang bilang ng mga namamatay na sanggol. Hindi masukat ang psikolohikal na epekto ng tunggalian sa mga tao ng Gaza. Laganap ang trauma, pagkabalisa, at depresyon, lalo na sa mga batang walang alam kundi digmaan at paghihirap. Ang patuloy na banta ng karahasan at ang kakulangan ng mga pangunahing pangangailangan ay lumikha ng isang kapaligiran ng kawalan ng pag-asa at pangamba.
Ang Disyembre dalawang libo't dalawampu't apat ay mananatili sa alaala ng mga Palestino bilang isang buwan ng matinding trahedya. Ang mga alaala ng mga nasawi at ang mga sugat na iniwan ng mga pangyayari ay patuloy na magpaalala sa kanila ng mga sakripisyo at paghihirap na kanilang dinanas. Sa isang nagigimbal na pangyayari, tinamaan ng airstrikes ng Israel ang dalawang paaralan sa Gaza City na nagsisilbing kanlungan ng mga lumikas na Palestino. Ang mga paaralang ito ay naging simbolo ng pag-asa para sa mga pamilyang nawala ng tahanan, ngunit sa isang iglap, ang mga ito ay naging mga lugar ng trahedya. Ang mga pag-atake na sinabi ng Israel na nagta-target sa mga command center ng Hamas ay nagresulta sa pagkamatay ng hindi baba sa labimpitong katao, kabilang ang limang bata. Ang mga inosenteng buhay na nawala ay nagdulot ng matinding kalungkutan at galit sa mga komunidad na naapektuhan. Nagalit at kumondena ang pandaigdigang komunidad. Ang mga protesta ay sumiklab sa iba't ibang bahagi ng mundo, na nagpapakita ng pagkaisa sa mga Palestino at pagtutol sa mga karahasang naganap. Inakusahan ng mga organisasyon ng karapatang pantao ang Israel ng mga krimen sa digmaan, na itinuturo ang walang pinipiling katangian ng mga pag-atake at ang pagkabigong makilala ang mga sibilyan at mga target ng militar. Ang mga ulat na ito ay nagdulot ng masusing pagsusuri at panawagan para sa hustisya. Nanawagan ang United Nations ng isang malayang investigasyon sa insidente, ngunit tumanggi ang Israel na makipagtulungan. Ang pagtangging ito ay nagdulot ng mas maraming tanong at pagdududa sa mga motibo at aksyon ng Israel. Ang pag-atake sa mga paaralan sa Gaza City ay isang malinaw na paalala sa epekto ng tunggalian sa mga tao. Ang mga guho ng mga silid-aralan ay nagsilbing tahimik na saksi sa mga trahedyang naganap. Ang mga paaralan, ospital, at iba pang imprastruktura ng sibilyan na dapat ay mga ligtas na lugar ay paulit-ulit na naging target. Ang mga lugar na ito, na dapat sana'y mga kanlungan ng pag-asa at kaligtasan, ay naging mga simbolo ng pagkawasak at kawalan ng pag-asa. Ang pag-target sa mga sibilyan at mga bagay na sibilyan ay isang malinaw na paglabag sa internasyonal na batas humanitarian at hindi maaring bigyang katwiran sa anumang pagkakataon. Ang mga batas na ito ay nilikha upang protektahan ang mga inosente, ngunit sa mga pangyayaring ito, tila nawala ng bisa ang mga ito. Ang mga pag-atake sa paaralan noong Disyembre dalawang libo't dalawampu't apat ay lalong nagpalalim ng galit at pagkadismaya ng mga Palestino. Ang kanilang mga damdamin ay sumiklab, at ang kanilang mga tinig ay naging mas malakas sa paghingi ng hustisya at kapayapaan. Marami ang nakakita nito bilang simbolo ng kawalan ng pananagutan ng Israel at ang pagkabigo ng pandaigdigang komunidad na panagutin ito sa mga aksyon nito.
Ang mga pangyayaring ito ay nagdulot ng mas malalim na sugat sa mga puso ng mga Palestino. Ang insidente ay nagsilbing isang malungkot na paalala sa agarang pangangailangan para sa isang makatarungan at pangmatagalang kapayapaan. Ang mga pangarap ng kapayapaan ay nananatiling buhay sa kabila ng mga pagsubok, at ang pag-asa para sa isang mas maliwanag na bukas ay patuloy na nag-aalab sa puso ng bawat Palestino.